Magkano po yun, kuya?
Ano, sir? 280 po.
Bakit 180? Ay, 280?
280, sir. Eh, 180.
Hindi ba kanina 180 lang po yung sa ano kanina eh, rate?
Hindi, eh, pinagantay nyo ako kanina ron, sir, sa pick-up location, sir, eh.
Eh, pa yung pag-antay, nagpaalam ako sa'yo sa kanina, pumayag kayo saglit lang eh. Wala lang pa sinabi na magdagdag ako eh.
Eh, hindi. Eh, kailangan nyo bayaran, sir, kasi ang tagal nyo lumabas, sir.
Ano ba naman to eh, pambahira ka naman no. Sabi mo kanina okay lang sa'yo.
Eh, hindi nga po pwede, sir, kasi nga oo, nasira yung biyahe ko kanina ron.
Hindi, sinabi mo dapat kanina kung magdagdag ako. Hindi, dahil kanina hindi mo sinasabi, sabi mo okay lang.
Ayan, oh. Oh, ilan yung pamasahe? 180. Tapos,
Babala yan.
Hindi ba, alam mo kuya, pag
pinagantay nyo ako, 100, bali 280.
Dapat kinakausap nyo kung may dagdag yung
ganyan, pwede kang i-report eh. I-report kita nga ng ganyan.
Ay, hindi, sir.
pamasahe.
Hindi nyo pwedeng i-report kasi tama naman yung sinasabi ko, sir.
Hindi.
Magtatalo kayo pag
Kasi pag ganyan, kung anong rate lang dyan, yun lang ang babayaran ko. Yung 180 lang dapat. Ang laki naman kuya, 280.
pagsamantala sa mga pasahero.
Eh, maliit pa nga ho yan, sir.
Para naman ako nag-grab ng...
Kasi oh, yung biyahe namin, sir, imbis na nakabiyahe na sana ako kanina, kakaantay ko sa inyo.
Paliwanag, si Poging Rider.
Ay hindi, dapat ganun.
Eh, inantay ko pa ho kayo.
Yung 180 lang na babayaran ko. Ang laki naman dagdag mo, 100.
Eh,
Okay lang sana kung ano eh.
may pamilya rin ako, sir.
Hindi yun pwede.
May binubuhay ako, sir. Intindihin nyo rin ako, sir.
Alam mo, pwede kitang i-report ang ganyan.
Eh, hindi, sir. Intindihin nyo ako bilang tao. Pinagantay nyo ako, sir, eh. Ang tagal nyo dun sa pick-up location, eh.
Hindi sana, dapat kanina sinasabi mo na magdagdag ako eh. Hindi ngayon lang magsabi ka na mag ano ako, yun na yun.
Hindi, ayan nga, sir. Oh. Buti nga, 100 lang yung 100 lang ipadadagdag ko sa inyo.
Ang laki naman ng ano, para naman ako nag-grab ng yung kuya.
Hindi, sir. Eh, ito lang talaga yung tama. Hindi naman po pwedeng babayaran nyo ako ng gano'n.
Grabe naman po kayo eh. Ang lalaki naman po.
Basta nag-antay ako na napakatagal sa inyo.
Kasi ganyang
180 naging 280. Ang laki naman dagdag mo, 100.
sumusunod sa
Di ba?
Ayaw ko na magbayaran yan eh.
Eh, hindi,
Ayaw ko magbayad niyan.
sapat na ba yan eh?
sir. Bayaran nyo kailangan yan, sir.
Papadagdag.
Kung magbabayad mo na ako,
Eh,
Rider talaga, nako.
180 lang po ang babayaran ko. Ayaw ko na magbayad ng ganun eh.
ay, tayo tayo dyan.
Hindi pwede yung 280. Ang laki po kuya eh. Wala na pa akong pera eh.
Eh, ang laking abala rin yung ginawa nyo sa akin, sir.
Eh pumayag po kayo eh. Sabi ko sa'yo, nagpaalam po ako sa'yo kanina eh.
Ang laking abala yun, sir, eh.
Nag-okay po kayo eh. Nag-okay po kayo.
Nag-antay ako. Kaya alas 25 minutes ako nag-aantay sa inyo, sir.
Nag-okay po kayo eh. Kala ko okay lang sa'yo yun ng ganun.
Ay, hindi okay yung gano'n, sir.
Eh saglit-saglit lang po kasi yun eh.
Eh, siyempre naghahanap buhay din ako.
Dumaan na po tayo doon eh.
Pinag-antay nyo ako. Dapat bayaran nyo yung oras ko.
Eh dapat kanina sinasabi mo, sir, ganun sir. Magdagdag ka ng ganun.
Eh, sana pag nagbubook kayo, ganito, sir, dapat pag nagbubook kayo, dapat naka-ready na kayo, bumaba na kayo.
280. Ang laki naman noon. Para naman ako nag, ano niya, nag-grab.
Di ba? Dapat nakababa na kayo, hindi nyo na kami pinag-aantay kasi kami mga rider, sir, may pamilya rin kami, sir.
Hindi pwede yun. Pwede kita i-report. I-report nga kita eh. Pipicturan nga kita. Ano pang pangalan mo?
Eh, kayo, sir, eh, nandiyan naman yung pangalan ko kung gusto nyo. Pero ako, sinasabi ko lang sa inyo, yung totoo.
Hindi pwede yun kuya eh.
Lo.
Pwede kita i-report ng ganun eh.
Hindi, sir. Ayan, sir, oh, tingnan mo, oh. Oh, di ba? Linaw-linaw, oh. Oh.
Hindi pwede yun. Ang lalaki na oh.
Oh. Sakto naman, ah. Di ba? Eh, pinagantay nyo ako, eh.
Tingin na nga.
Oo, yun, nagbabayad din pala kayo, eh. Babayad din pala kayo, ang dami nyo pa sinabi.
Ano nangyari, boss? Ano nangyari?